Good day mga ka-J T sakalam, magandang umaga po pala sa inyo lahat. Ito, nag-Agila Base kami. Kaya po ako nagagaganyan kasi nararamdaman ko may usok po sa bibig ko. Natutuwa po ako na nandito sa may Mount Makiling ay napakalamig po. Tapos ayan, nakita nyo naman po, nausok po talaga yung bibig namin dyan habang nagsasalita. Ayun, no, nakita nyo naman po, usok po yan galing sa bibig namin. At yun nga po mga ka-J T, ito po syempre, pumunta po tayo papuntang Agila Base habang humihinga po ako dyan. At after po namin mag-register dyan, dumiretso na ho kami papanik dyan. At di ko po akalain na makikita ko po yung G F ko rito. Magiging G F pala, magiging forever. Pero pag nalaman niya, break na kami. Ayun nga po, shoutout kay ate doon sa dalawang nakapagpa-picture ko ako. At ayun nga po, syempre, sana all. Uh, kung alam ko lang na nandyan ka, sayang. Sa agana ka sa boka, J T sakalam. Pero nandyan na yung grasya, pinabayaan mo pa. Hindi mo man lang kinuha yung F B or yung Instagram. Puro alam porma, puro kaboka. Mahina ka pala. At yun nga po mga ka-J T, meron po tayo nakasamang dalawa na sa picture. At sana isa sa kanila maging forever ko. Pero syempre, joke lang po. Inaasar-asar ko po siya doon mga ka-J T. Mamaya makikita niyo po yung picture. At dito po, dire-diretso lang po tayo mga ka-J T. At may nahuli po kami dyan pero hindi kulong. Naka-Morsex na mountain bike mga ka-J T. Ayun nga po, nagpangipangita kami dyan ni Master Oliver. At syempre, si Pisancino, kasama ko na po yan. At hindi lang po nakasama si Paring Darwin. Shoutout sa'yo Paring Darwin. At uh, medyo ano raw, naulan sa kanila. At yun nga, medyo nag-uulan po dito papanik sa taas. Mount Makiling po ito mga ka-J T. Papasok po talaga ito ng Mount Makiling. Papanik po ng Mud Spring, Peak two, Agila Base, Flat Rocks. Marami po kayong dadaanan dito. At napakasarap po dito pumunta. Napakalamig po. Tapos papawisan naman po kayo pagka kayo nakabike. Uh, mga dami po nagwo-walking at ang dami po natin nakasalubong na galing taas kasi oh, tinanghali kami kasi nga po may ulan. At uh, yun nga po, na pinalad naman po tayo pero sa taas na lang po umulan. At dito po mga ka-J T, ang dami po namin nakasalubong nagwo-walking dyan at uh, yung mga nagbabike wala pa po, kami lang po yung kaunahan na pumanik sa taas. Pero pababa po namin, marami po kami mga senior citizen at super lolo at super tatay na, na, na nakasalubong po. At yun nga po, pagdating po sa taas, medyo may ka ano-ano, kadulasan, nadulas po talaga yung gulong. At ito po mga ka-J T, nakita nyo naman po yung mga kasabay po namin yan, ng pamilya pong yan. At nag good morning po sa akin yan yung bata dyan. Tapos uh, syempre, dire-diretso lang po tayo. Umuna na po yung dalawa dyan, napakalakas po niyan ni Pisan Chino at saka ni Master Oliver. At syempre, dito po, uh, magmemekos-mekos lang po tayo dyan. At uh, pinipil ko po syempre yung ganda ng ambience. At napakasarap po kasi bumike dito. Kaya po ako lagi nandito. Kasi po, wala pong sasakyan, wala pong ano, wala pong stress sa kalsada. Dire-diretso lang po tayo. May sasakyan man po, uh, sila naman po ay natabi sa amin. Kasi po marami nga po dito napanik at nagbabike. At dito po mga ka-J T, meron po mga habal-habal po rito. Kagaya po niya, habal-habal po yan. Mga naka-uniform naman po sila. At pag pupunta po kayo ng Peak two, kailangan nyo po talaga ng guide. Pero pag mahal na araw po, wala pong guide. Libre po talaga. Pwede po pumanik lahat. Pero pagka po uh, irregular day or sa araw-araw at uh, kailangan nyo po mag-guide. Pwede po kayo mag-ano sa kanilang page mga ka-J T. Hindi ko alam kung one thousand five o one thousand two ang guide mga ka-J T. Depende na lang po sa inyo kapag-ipag-usap. Pero may mga nakakasabay lang po kayo minsan dito na mga gustong pumanik pero hindi po sila magkakilala. Diyan na lang po sila nagkakasama at nagkakilala. Kaya naman po, nakita niyo po yung dalawa. At si Master Oliver, si Morsex Prime, at si Pinsan Chino nasa kaliwa. Para po sila magkagalit, para pong kabe-break lang ng dalawa. Nakita niyo naman po ako nasa gitna. Hindi ko po sila mabidyoan kasi parehas po sila nasa tagiliran. Pero napakadulas naman po ng kalsada na yan mga ka-J T, lalo po sa tagiliran dahil po nadadaanan ng tubig at hindi po nadadaanan ng mga sasakyan. At dito po, kaya po lagi kami nandito. Alam niyo naman po, uh, sulit na sulit po rito. Tapos wala po kayong ano, naiilagan na sasakyan. Nakita niyo naman po, nasa gitna kami. Uh, bike lang, pedal-pedal lang, one two one two. Medyo may kahabaan po ito. Siguro po mga six to seven kilometers na talagang papanik po kayo na hindi naman po ganung kataas ang gradient. Marami pong nagbabike dito, kagaya po namin, uh, every Sunday. Pag wala po talagang kaming rides, tapos talaga naman po magra-rides po kami eh, by April. Kasi po na-cancel po ng March. At yun nga po, dapat mahal na araw magra-ride kami. Pero ang plano po namin ni Pinsan Gino, pag di baler, ay Mount Samat, uh, Bataan, mga ka-bikers ko. Dito nga po, syempre, uh, shoutout nga pala po sa mga kapitbahay ko na kagaya ko Marites. Alam niyo naman po, syempre, paplastikin ko yung mga kapitbahay ko. Feeling pabati-bati, de joke lang po. Uh, marami po tayong kapitbahay na mababait at mga followers. Shoutout sa mga kapitbahay ko, si Ate Pina, si Kuya Pabs, uh, sa family nila Maestro, si Ate Eunice, si Densyo, at yung isang kapatid niyang, ano, nalimutan ko pangalan. Kay Ate Love, kay Ate L B, kay Ate Iska, kay Ate Baby, kay Jean Luzon, kay Veterans, kay Luella, sa lahat po ng mga taga-Pansol, kay Ate, kay Ate, Ate Jessie, si Janice at si Bip Bip, kay Ate Nene, kay Odeng, kay Audrey, kay Pisan Japet, kay Pisan Karin, at kay Kisha, at kay Kian Kent. At yun nga po mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dito sa mga kapitbahay ko. At kay Tol Marilyn Luzon, kay Isang Panganiban, at kay Papi, sa aking kaibigan na si Papi Panganiban at si Lorena Martinez, shoutout sa inyo. At ito po, uh, papanik na po tayo dyan. May, may uh, nasa gitna pa po tayo dyan. Ayun, nabubul po tayo. Pero syempre, okay lang po yan. Tapos uh, kasama ko yan, si Pinsan Chino. Yan po yung mga kasama ko. Kaya po, baka next month, baka po ako'y mag-ensayo-ensayo uh, na. Uh, makikita nyo na naman po ako araw-araw, magsasawa na naman po kayo na lagi po ako nagbabike at yun lang po laging video ko. At yun nga po, after po natin dito mamayang gabi o hapon, uh, maglalaro po tayo ng basketball at uh, may schedule daw po sa mga teammates ko doon po sa B K. Kaya po pupunta po tayo mamaya, maglalaro po tayo at kakausapin ko rin si Master Ombin about sa lineup namin na ipapasok. Ayun nga mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dito. Kaya nakita nyo naman po, ang dami naglalakad at ang dami pong Nagwo-walking. Papanik lang po yan ng Agila Base at yung iba po, pagka may tourist guide po kayo, tour guide, ay papanik po ng Peak two. Medyo sa Peak two po, simula Agila Base, makakaano pa po kayo ng tatlong oras. Napakataas po doon kasi hanggang sa Station thirty po ayan. Pagkakaalam ko, may Station thirty yan. At syempre po, tatambay lang po kami doon sa may kinakainan namin ng buko ron, pero hindi po namin inabot ang buko ron. Sa lahat po ng gustong pumunta rito, pwede po walking, pwede pong bike, pwede pong di sasakyan, basta magre-register lang po kayo sa gate. Tapos meron pong kailangang iwan, I D, or kailangan nyo po talaga mag-register at magbabayad kayo ng twenty-five pesos. Ayan, shoutout sa inyo mga ate. At pagdating po dun sa bayaran, meron po mga habal-habal kung ayaw nyo po mapagod, ipapanik po nila kayo. Hindi ko lang po alam kung magkano po yung bayad. Ngayon po ay meron na po silang habal-habal, pero nung before pandemic, wala po kami nakikita doon. At ang dami na pong pumapanik po rito. Dito po, solid-solid po talaga yung pagwo-walking nyo at pagbabike nyo. Napakaganda po. Tapos uh, habang papanik po kami ng papanik, pataas ng pataas, napakalamig na po. Sumusobra na po lamig. Lalo po doon sa may after po nun sa may kina, ma, kina Sir Resty Tatad, sa family nila. Ayun, kanila po yung una makikita nyong tindahan. At yan po, syempre mga ka-J T, nakita nyo naman po medyo may kadiliman kasi naaanuhan tayo ng mga halaman, puno. Tapos sa talaga naman pong parang nagbabadyang umuulan po. At yun nga po, pagdating po sa may parting taas, medyo umulan po talaga. Kaya hindi po kami masyado na basa lang kasi basa na kami ng pawis. At uh, konting ulan lang naman po, hindi naman po ganun kalakas yung ulan. Parang ambon lang po, pero ramdam nyo po sa katawan mga kasiklista. At ayun nga po, sinuwerte-swerte tayo at meron tayong nakabiruan na syempre, Chika Babes. At yun, sayang single. Ang hina mo, J T Sakalam. Puro ka boka, puro ka forma. May hindi mo nakuha yung F B account, may hindi mo nakuha yung number. Uh, kaya naman po pag kinuha ko yung number, baka tsaka F B, baka wala po siyang gamitin. At yun nga po, uh, sana i-add ako ni ate. Uh, forever na, naging bato pa, naging sayang pa. Shoutout sa inyo mga ate nagja-jogging, marami po kami nakita nagja-jogging. Ayun nga, grasya na, nadisgrasya pa, J T Sakalam, mahina ka, kala ko puro ka boka, puro ka forma. At syempre, joke lang po mga ka-J T. At dito po mga ka-J T, uh, dumiretso lang po kami papanik dyan. At medyo may kabaan lang po talaga yung papanikin na yan, pero napakasarap naman po talagang pagpawisan dyan. May mga sasakyan din naman po napanik dito, malimit po yung mga taga rito. Tapos yung iba po, uh, may nakita po kaming pumanik na dalawang sasakyan. Siguro inaano po nila, pinag-aaralan kung ano po bang mayroon dito. At ayan, uh, mga ka-J T, makikita nyo po yung mga paalala na yan. Pero syempre medyo madulas po, ingat-ingat lang po lagi tayo dito. Pagpanik ko po dito mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo. Dati po hindi ko po madiretso to, mga isang kilometro, pahinga po. Pero syempre nasa pag-iensayo. At yun nga po, sana matuloy kami sa Baler o sa Mount Samat, uh, Bataan. Depende na lang po kay Pinsan Chino at kay Ma'am, sa manager ni Pinsan Chino. Sana all mapayagan. At yun nga po mga J T, bago mag twenty twenty-six, medyo magiging tali na si Pinsan Chino. At ito po, kapapanik na lang po kami dyan. At shoutout kay Pinsan Oyen, happy birthday. At kay Bex, kay Pinsan Angie, kay Pinsan Leslie. Shoutout sa inyo mga Padyakolero at kina Kuya Mike, kay Kurt, kay Utol Toto Haka, shoutout sa inyo. At yun nga po kay Soyti na nakita yung kasama ko sa picture, kunin ko raw yung F B, eh sayang Soyti, hindi ko, hindi ko nakuha. Grasya na, nadisgrasya pa. At kay Edwin Inolba sa pilahan, ingat ka sa biyahe. At yung nga po mga J T, nagkukwentuhan lang po kami ni Pisan Chino dyan. At hindi naman po kami nahirapan dyan. Medyo napakalamig po. Pero habang pumapanik po talaga kami dyan, lumalamig po at lumalamig. Tapos ang sarap lang po dyan ay meron kaming pag na nakikita po dyan. Hindi nyo lang po makita kasi medyo nasa ibabaw ng puno. Pero kita kami, nararamdaman namin. Tapos lalo po na makalampas kami ng bahay ni na Resty sa may tindahan, Resty Sasad. Ayun nga mga ka-J T, napakalamig po doon. Ayun po yung sa may Makiling Forest na signage mga ka-J T. Dito naman po, wala naman pong age limit. Kung basta kaya po maglakad ng bata o ng mga senior citizen, pwede po. Uh, wala pong ano, basta magre-register lang po kayo. Tapos syempre pagbaba nyo, kailangan nyo po i-surrender yung I D na kahoy dito, yung number, at uh, kunin yung I D nyo. Ayan mga ka-J T, nakita nyo naman po, ayan na uh, medyo madilim. Yung po nakikita nyo po puti-puti na yan parang anino. Pag po yan, kaya po ginanyan ko po yung cellphone. Uy, uy, dalawang araw nagpapayat si J T. Talaga namang hindi kumain, puro gulay lang. Success, bumaba na po uli yung timbang natin. Na lusaw na po yung ating kinain ng mga nakaraang tayo ay nagdadrive at uh, may pinagdadrive. At ito nga po mga ka-J T, papanik po yan, Makiling yan, Makiling Forest po yan. Uh, dadadaanan natin yan, pati po yung mga puntahan dito. At pagka po mahal na araw, libre po, pwede po matulog sa taas at pwede pong mag-camping. May mga guide na po kayo makikita at uh, pwede na po kayong ano, uh, pumanik po na walang tour, tour guide. At nga mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dito. Medyo may kahabaan po ito. Uh, unang stage po ng pag-ahon to. Ayan, nakita nyo po si ate. Hindi ko po alam kung panran yan o talaga namang ano. Napakarami po nila. Tapos may mga baby pa. Uh, yung mga naglalakad nga sina yung mga bata. At dito naman po, hindi delikado. Wala naman po kasing ano dito. At nakaregister po, kailangan pumanik dito. Kaya kung kayo may mangyayari sa inyo dito, hindi yung makakalabas yung taong masasamang loob. At saka mababait po yung mga tao dito sa taas. Lahat po sila magalang po, taas, nag-good morning. Pero syempre, ang trabaho nila dito, mangangahoy, at saka yung syempre yung mga puno-puno dito ng mga pananim. Ayun po yung nakikita ko. Pero sa gulay po, napakahirap pong bumili kasi napakalayo po, madudurog po yung gulay bago ibaba. At doon po sa mga sa taas, Agila Base, at ayan na uh, meron po mga kainan doon. Tapos meron pwede ho kayo magpaluto. Ayun po si Master Oliver at si Pisacino, nilampasan ko lang po sila dyan. Siyempre mabibitin po tayo sa pagbibideo. Kaya po ayun. At yun nga po, ulitin ko po ulit, sa taas po meron po kayo doon ano, ah, dalawa po yung nagtitinda doon. Ah, every other Sunday, uh, ikalawang linggo. Tin-English mo pa, mali naman. Tuwing ikalawang linggo, sila nagpapalitan, kaya depende-depende po. Ayun nga po, ang natikman namin dito, buko ron. Natiyempo namin yung naggagawa ng buko ron, kaya lang po hindi, wala siyang luto, hindi nila alam na papanik kami. Pero pagka po may buko ron, pinapakiyaw po ni Pinsan Gino, napakasarap po talaga. At solid na solid po yung buko ron. At syempre, kahit di ko nakilala, shoutout sa inyong dalawa na ate na sumama sa akin sa picture. Sana all. Uh, nandito lang ako, diyan ka lang. Parehas tayo. Welcome to company, single life. Uh, yun nga po mga ka-J T, inaasar-asar ko po yun si ate. Talaga namang hindi napipika, natawa lang. Kahit bugnot na, susuntukin ng araw ako. Pero hindi naman syempre. At ayun nga po, binagbibiro namin. Race to ten, number five lang. Yung kanyang sinabi sa amin. Ang samang pakinggan mga ka-J T. Napakagandang bata. Pero yung jowa ay nako, mapapa... Nako ka talaga. Ayun nga po mga ka-J T, pagkatapos po nila magpicture doon, dumiretso na po kami kasi po yung pong na-wash out na Christina Puno, nagawa na po at natanggal na po yung mga sanga-sanga, kaya medyo nagpicture po sila doon. At dito po meron tayong punong dadaanan dito. At pag nakita nyo na po ito, medyo mara-, malapit na po kayo sa Makiling Forest. Pag nakita nyo na po yung kalsada na yan na merong bar- barikada na yan, kasi nauuka po yung kabila niyan. At pagka ano nyo na po dito, recovery na po ito. Medyo may kahabaan po itong recovery nito. Dito na po makikita yung tindahan na Resty Sasad. At yun nga mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dyan. At dyan na po namin nadaanan yung mga nag-ano ng parang sa nagre-research. Ayan po yung sasakyan nila, yung mga nagre-research na yan. Tapos dalawa po sasakyan yan, isang jeep, isang Innova po. Ayan po, hindi ko alam kung mga nagre-research yan kasi meron po silang camera. At after po nito mga ka-J T, pag-ahon po namin, syempre Makiling Forest na po ang ano namin. Mount Makiling po talaga ito. Buong Mount Makiling, pero hindi po namin napapanig yung pinaka-top. Nandito lang po kami sa mga tagiliran. Hindi ko alam kung nasa hita lang to or nasa tuhod. Basta ito po mga ka-J T, medyo may kataasan no to. Siguro mga anim hanggang walong kilometers hanggang Agila Base na pipidala nyo. Yung ahon naman, ay hindi ko po masabi yung gradient. May, may mataas, may mababa, meron sakto lang. At yan mga ka-J T, pagkatapos nyo sa unang ahon, ito na po yung sinasabi ko sa inyo na may tindahan. At pwede na ho kayong kumain dyan. At kami naman po hindi nakakapagpahinga dyan. Dumidiretso kami sa taas kasi sayang po yung momentum. At dito po mga ka-J T, uh, recovery po ito. Shoutout nga pala sa mga galing dito kahapon, mga P B G. Shoutout sa inyo, P B G family. At yun nga po mga ka-J T, pag-usapan po namin ni Pinsan Chino at ni Master Oliver, magpapagawa kami ng jersey bago kay Pinsan Aaron. Sana gandaan mo Pinsan Aaron. Basta kami magbubuo muna kung ilan para hindi ka lugi. At yun nga po mga ka-J T, yan po yung tindahan na Sir Resty Tatad. Tapos diretso lang po tayo. Nakita ko po, biyanan niya pa po ata yan. At dito po, paglampas nyo po dyan, maka Makiling Forest na po ang makikita nyo dyan. Ayan, marami po nagpipicture. Ayan, makasabay na po namin yan na pumalik sa taas. At syempre, nakita nyo naman si Master Oliver. Yan po yung photo bomber namin. Dito, kinunan ko po ng video si Pinsan Chino, pero saglit lang po. At dumiretso na po kami. Ayan, yung mga nagre-resort na umovertake sa amin, mga ka-J T.
Hindi ko po alam kung anong nire-research nila, kung buong Makiling ba. Sayang, gusto ko magpa-interview about dun sa nakilala ko. Ay, hindi ko pala nakilala ang babae sa taas, yung si ate. Ang dami na nga po nagsa-side comment. Ang dami mag-aano daw, may aabay, may ring bearer. Ang dami na po nagsa-side comment at merong humihingi ng F B. Eh, hindi ko naman sayang nga eh. Puro boka to si J T Sakalam eh. Hindi man lang na secure yung F B. Hmm, sayang. Grasya na, nadisgrasya pa. Sana ate, i-view mo ko. Kung mapapanood mo to, i-add kita. Uh, mga ka-J T, dito po, uh, medyo anlamig na po rito. Ito po yung sinasabi ko sa inyo. Nakita nyo naman po, napa-shadow po niyan. Kasi po ano po yan, yung ulap yan. Ulap o pag, mga ka-J T. Ulap na po tuloy eh. Uh, pwede naman, pwede naman po yun. Uh, tao lang, nagkakamali. At dito po, meron pa rin pa tayo maliit na community na madadaanan. Medyo masarap na pong pumedal dito pero napakalamig po, natutuyo na po yung pawis ko dyan. Buti na lang po may dala akong extra t-shirt. Pagka po talaga papanik dito, sigurado po ay lagi po ako nagdadala ng extra t-shirt. At ayun, ang dami ko na po nadaan ng mga nagwo-walking na hindi nyo nakikita mga ka-J T. Siyempre, minsan medyo matarik po yung ano, ah, mahirap po mag-video. Napakasarap lang po talagang pumanik dito. Nakita nyo na po ilang oras na po akong nap-, nagbabike pero wala pa po akong nakikitang sasakyan, wala pa po akong ma-overtake sa akin, kundi lang yung nag-ano, nagre-research. Nakita nyo naman po yan mga ka-J T, medyo nalalapit na po tayo. At ito po yung magagandang view rito, kaya po lagi akong nandito. Alam nyo naman po, yung paghinga mo, ah, walang toxic. Talaga naman napakasarap sa katawan pagkatapos nyo pong bumidal. Kaya lang po basang-basa po talaga kayo ng pawis. At dito po medyo nawala na po yung alat ng pawis ko. Ah, kokonti na lang po, maalat-alat pa rin po pero hindi kagaya nung unang pedal ko, unang pagpapawis ko, ramdam na ramdam ko na napakaalat masyado. Ngayon po hindi na, medyo parang tubig na may asin na lang po yung aking pawis dito. At dito nga mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dito. Dito medyo may, may kadulasan na kasi nakakasagasa na po tayo dito ng basang dahon. At pagdating po namin sa Aguila Base, magiging masaya sana. Doon na maano yung pagiging masaya. Kaya lang, napakahina ni J T Sakalam, hindi man lang nakuha yung name na sa F B. At syempre, syempre sana ate, mapanood mo, i-add mo ko or i-add kita. I-view mo sana mga ka-ate ko. At yun nga mga ka-J T, nakita nyo naman po, napakaganda po ng formation na yan. At syempre, dito po tayo lagi nagbabike. At pagdating po namin dyan sa may parting taas na yan, na napakalamig, ang dami pa rin pong mga nag-aantay doon na papanig ng Peak two. Medyo maulan na po dito, dito inaabot na po kami ng ulan dyan mga ka-J T. At syempre, ayan, paspas na po kami kasi kala namin lalakas, yun pala parang ambon lang. At yun nga po, ah, after po nito maano nyo po itong pangalawang ahon na to, ah, makikita nyo na pa agad yung stopover sa Aguila Base. Pwede na ho kayo mga kumain doon, pwede na ho kayo magmerienda. At syempre, hindi maaaring hindi magpapakita ng J T Sakalam nyo. At ayun nga po, sana all, medyo nag-diet tayo. Ah, nagpababa ng timbang. Ang hirap naman po kasi ng medyo mataas ang timbang mga ka-J T. At yan nga po, dire-diretso lang po tayo dyan. Ah, medyo malapit-lapit na po tayo sa Aguila Base. At doon lang po kasi talaga ang pwede ang bike kasi medyo rough road at maputik na po yon. Hindi na po kaya ng bike. Uh, wala na pong kalsadang papanig sa taas mga ka-J T. At every Sunday naman po, pagka po wala talaga tayong lakad at lalo na sa mga kapatid ko at wala po akong drive, syempre alam niyo na po, magpapapawis ang J T Sakalam. At ang dami po nating nakita rito na naglalakad. Tapos ayan, talaga lagi kong binibidyohan niya, nag-iisang ibang kulay na puno yan. Hindi ko po alam kung anong puno yan, pero syempre sa mga researcher, researcher alam po yan kung anong puno yan. Uh, lagi po may nagpapapicture dyan at napakaganda naman po talagang puno. At yun nga, uh, nakita nyo naman si Pisan Chino, basic na basic. Ang, kala, ang aking kasama, dire-diretso lang po tayo dyan, yan, hanggang dyan napat, napatak pa rin po ulan. At yun nga, syempre natatakot tayo, medyo pawis na pawis na tayo. Pero sarap-sarap, ang sarap-sarap naman pong magbike talaga dito. Sa mga hindi pa nakakapunta rito, madali naman po. At ito po mga ka-J T, after namin, ayan na, si ate, sana all. Grasya na, naging disgrasya pa. At ito po mga ka-J T, after po namin magpicture nun at uh, nagpaalam na kami at uh, tumambay lang po tayo dito mga ka-J T. Syempre, sayang talaga, nanghihinayang ako, hindi ko man lang nakuha yung F B account para lagi kong ma ma-view or ma-stalk. Hindi, joke lang po mga ka-J T. Ang bait lang po nun, lagi ko po inaasar yun, lalo yung nasa gitna kasi broken hearted. Ah, okay lang man, ayan, kinakain ko po dyan ay turon. Nakaapat na turon po ako, tsaka isa pong buko. At yun nga po, salamat kay Pinsan Chino. Ayaw talaga ako pagbayarin pagkakasama ko yan. At sana matuloy yung plano namin tatlo na matuloy na yung ano, yung plano namin na sa jersey na si Pisan Aaron ang gagawa. Uh, yun nga po, uh, sa four twenty-nine Aaron Martinez, Aaron Martinez, ang ibig sabihin po nun. At dito po mga ka-J T, may mekos-mekos lang dyan. Ayan si Kuya, kasama ko nang aasar yan. Mga taga Santa Rosa at Cabuyao po yung, yung dalawang yan, may kasama po yan. At habang nagpapahinga po tayo dyan, niloloko po namin yung si Manang na nagtitinda dyan. Wala po kasing buko ron. Ayun lang naman po talaga yung inaabangan namin. At after po niya mga ka-J T, syempre, pauwi, pag-uwi po namin, uh, alam nyo na. At dumating po yung parcel ko. At yun nga, shoutout kay Aris Garcia Lupig. At siya na po ngayon yung ano, taga-deliver. Ayun nga po, kahapon wala ako. Kinuha ni Paring Lolong. Paring Lolong Talong, salamat sa iyo. At yan, nagpalit po ako ng damit. At dyan po dumating na yung, syempre, yung girlfriend ko. Pag nalaman niya, break na kami. Ah, syempre, joke lang po yun. At yan, habang nagkumakain kami dyan, nagkukwentuhan na po kami dyan. At uh, ninaasar na namin dyan yung babae na si ate na napakabait naman. At yun nga po, uh, alam niya, uh, naikwento niya na sumakabila ang araw. Uh, At ayan, pagpalit, pagpalit ko ng damit at nakita nyo naman po yung pagi, uh, sobrang shadow mga ka-J T. Sobrang lamig po dyan, pero nagpalit po ako, syempre matutuyuan po tayo ng pawis. At after po natin dyan makapagpahinga, dumiretso na ho kami pababa. At nung pagbaba po natin, ah, syempre diretso po tayo sa bahay. Naplatan pa si Pinsan Chino, hindi ko na Naantay kasi inutusan ako ni Ate Janet. Pagdating ko naman sa amin, hindi naman natuloy. At si yung asawa niya na raw ang kumaon. At yun nga po mga ka-J T, inantay ko na lang po yung parcel ko. At uh, nakita ko po yung parcel ko, inantay ko po dyan si Aris. At yun nga po, kinunan ko po naman ng video. Tapos kinunan niya ako ng picture. Siyempre, alam nyo na. Ayan na po, makikita nyo po ang parcel ko. Ah, siyempre, ayan, lumabas po tayo mga ka-J T. Hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next video. Babus mga ka-J T. At dito po, nasa house na tayo. Babus!